Welcome back to my YouTube channel. For today's video, andito tayo ngayon sa Burger King. First time namin po pumasok dito sa lugar ng Burger King. Uh, hanap kami ng uh, masarap na burger kasi nakakamiss yung double patty, Whopper, Chicken King, B, uh, Vicky Kev, Big Savers, King Specials. Dito tayo sa loob ng Burger King restaurant. So maganda yung ambience dito mga kamix. Welcome to Jillian Mix T V Vlog. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell button para always ka updated tuwing may videos tayo vlog i-upload sa ating channel. Please support also my channel. Don't forget to like and subscribe. And pakishare na rin ako sa mga friends natin dyan. So for today's video, nakita nyo naman guys, ang ganda ng mga ano dito. Tapos napakalinis. Yun. Nakapa, napakalinis sa lugar. Ayan. Magandang lugar. So mas maganda dito pag may mga mansari nyo, magdi-date kayo, kain dito. Yung konting kain lang. Yung kain, kain pogi lang, mga kamix. So isang kagat, busog ka na. So kagat mo pa lang, busog ka na. Kompleto na. So itong uh, itong burger na to, uh, makikita nyo po na madaming kamatis to, madaming mga ano, tapos may mga uh, lettuce and et cetera. So saka may mga palamig sila, may uh, Coke float, merong ice cream, may mga King's Bucket, Whopper, plant-based. Oh, yun ibig sabihin nila, plant-based. Ibig sabihin, madaming commit. So yan, ito yung ambience nila. Ayan. Ito na yung mga kamix. Uh, magandang uh, mag-order kayo dito. Saka sulit na sulit yung ano nyo dito. So next uh, next video. For today, bye-bye mga kamix. Uh, see you in my next vlog. Thank you so much and I love you all. Bye-bye.